Yan. Kaya pala nauso yung salitang abay, no? Pag abay mo siya, bati mo siya, ibig sabihin, kaibigan mo siya. Okay. And then, pang-apat na salita ay ang abelyana. Ang ibig sabihin ng salitang abelyana, according dito sa diksyonaryong ito, ay manilaw-nilaw na kulay kape, kulay kapeng mura, o kulay katad. Okay. Kapag manilaw-nilaw na kulay kape, so parang ngayon, kulay ano yun? Ah, mocha. Parang ganun ang itsura niya, no? So, yun pala ay kulay abelyana. So, ang alam lang natin kasi sa abelyana ay apelyido. And then, ang panghuli ay ang abintestato. Abintestato, ibig sabihin, ito naman ay ang taong namatay nang hindi pa nakagawa ng huling habilin. So, maraming ganito. Mga abintestato. Mga taong namamatay lang nang hindi pa nakakapaghabilin. Walang last will testament. Okay? So, yan po ang mga natutunan nating salita ngayon.